Okay, share ko lang itong sa Clutch Master na karaniwan ng problema ay nagli-leak siya. So, paano ba natin malalaman kung kailangan ng palitan yung buong assembly o bibili lang ng repair kit? Makagaya nito. Yan. So, yung ano natin, yung clutch master, ay kagaya din ng brake master. Magkaiba lang ng sukat. Mas mataba kasi yung sa brake master. Kaya kung ida-diagnose nyo, halos same lang sila ng procedure. Yan. So, paano ba malalaman kung kailangan palitan yung buong assembly o kaya yung repair kit lang? Yan. Kapag kinalas nyo yung clutch master o kaya yung brake master, malalaman nyo kung kailangan yung palitan ito kung sisilipin nyo yung loob ng cylinder. Yan. Bakit? Pagka sinilip nyo yung loob ng cylinder, makikita nyo kung makinis pa o may gasgas na yung loob ng cylinder. Yan, tulad nito. Yan, kung napapansin nyo, kung nakikita ninyo, may gasgas yung loob niya. Yan, parang guhit-guhit. Bakit nagkaroon ng guhit-guhit? Yan, ito kasing repair kit na ito, yung assembly na ito, na may piston. Ito kasi nakapasok dito sa katagalan dahil sa dumi na rin, na-stuck yung dumi dito sa gilid ng mga goma, kaya nagkakagasgas yung loob ng cylinder. Kaya maganda rin magpa-flush out ng brake fluid o clutch fluid para maiwasan yung dumi. Kasi yung dumi, yun din na nakakagasgas dun sa loob ng cylinder. Yan. Kaya ang maganda, pag nakita ninyo na maitim na yung nasa reserve ng fluid, palitan nyo na o i-flush out nyo na yung lumang fluid tapos palitan ng bagong fluid para maiwasan yung gasgas. Yan. So kung may gasgas na yung loob ng cylinder, hindi na maganda na palitan ng repair kit. Yung iba, nabibili lang itong pinakagoma. Yung iba ay isang assembly na kagaya nito yung pinapalitan. Yan. So ano man doon ang gamitin, magiging okay yun kung ang loob ng cylinder ay wala namang gasgas. Yan. Pero kung may gasgas yung loob ng cylinder, hindi na angkop na bumili ng repair kit. Kasi kapag ka ginamit natin o bumili tayo ng repair kit at nirepair lang natin ito, pinalitan yung goma. Ayan, pag pumasok yan dito at ginamit na natin, maglilik din ulit. Bakit? Kasi yung goma, ang sinisil nito ay pabilog, hindi ba? Kung may gasgas yan, lalo na kung malalim, lulusot lang yan sa goma.
Diba? Kasi pabilog lang yung sinisil niya eh. Eh meron siyang gasgas na malalim na parang kanal. So lulusot lang dito, maglilik, lalabas din yung fluid. Yan. So hindi na maganda, hindi na recommended na palitan ng repair kit kapag may gasgas na yung loob ng cylinder. So gayon din sa brake master, parehas lang ng concept. Kasi parehas lang silang may cylinder, parehas din silang may goma. Kung may gasgas yung loob niya, hindi na rin maganda na palitan yung goma ay yung repair kit at maiwasan na rin yung leak. Kasi pagka pinalitan pa natin at may gasgas, sigurado sisirain lang nito yung goma at babalik din yung leak. Yan. Kaya kapag ka may gasgas na yung loob ng cylinder, ang pinakamaganda, palitan na yung buong assembly para sigurado at maiwasan na yung pabalik-balik na leak. Yan. Kapag ka ito'y nagli-leak, halimbawa ito yung clutch master, ito ay clutch master ng Mitsubishi Adventure. Ayan, ang original ito na nakalagay, stock na nakalagay, Nabco Japan yung brand ng original na clutch master ng Mitsubishi Adventure. So, ganun din ng ibang mga sasakyan, may ganito rin, clutch master. Iba-iba lang yung sukat. May maiksi, may mataba. Yan, pero same concept lang sila. Yan, kaya pag nagli-leak ito, meron pang ibang problema. Halimbawa, pag nag-leak ito, silipin niyo sa ilalim ng steering, nagli-leak ito dito eh. May takip ito, kung minsan hindi nyo napapansin kasi may takip. Pag binuksan nyo yung takip, makikita nyo may leak, may lalabas na brake fluid. Maganda agapan na kasi kapag ka hindi nyo inagapan ito, lalabas yung brake fluid, tapos tutulo dun sa pintura. Ang mangyayari dun sa pintura, mababakbak at kakalawangin. Kaya maganda maagapan ng maaga para maiwasan din yung pagkasira ng pintura ng ating sasakyan. Kaya maganda i-check lagi yung ating brake master o kaya yung brake o yung ating clutch master para makita kung walang leak. Yan, maiwasan na rin yung aksidente. Lalo na sa brake master kasi pagka nag-leak yan, baka mawalan tayo ng preno. Ayan. So, kaya yun lang ang isa kong isi-share sa inyo kapag nag-check tayo ng clutch master o kaya ng brake master.
Ang ginagamit dito ay .3 o kaya .4 na fluid. Parehas lang yung ginagamit sa Clutch Master at saka sa Brake Master. .3 o kaya .4. Sana po nakatulong sa inyo.